Da, pak. Tingnan nyo yung sister ko guys, oh. Pak. So, nag-repaint sila ng gate namin. So, ito yung mga pintor namin. Si Kuya Yoyoy. Si Kuya Pikot. Pikot ang tawag namin sa kanya guys kasi napakaliit ng mata niya. Ang liit-liit talaga ng mata niya, promise. Pero mahal namin yan. Si Kuya Yoyo yung ano namin, engineer. Napakagwapo, makinis, malinis, at saka handsome boy daw sabi niya. So, maganda na yung ano guys, yung pintuan ng tindahan ko. Oh, para ng ano, swimming pool. Blue yung dingding, tubig na lang yung kulang, di ba? Kala nyo ha, lalaki lang yung marunong magpintura. Babae din. Tingnan nyo naman yan, napakabait ng sister ka. O nga pala guys, kaya kami nag-general cleaning sa bahay kasi may bisita kaming darating. So ayan yung mga doggy-doggy namin. Ayan, lahat yan babae, hindi nabuntis kasi maliit yung matres. Yan yung mother-in-law ko guys, ang gwapa-gwapa. Tapos yung sister-in-law ko guys, so, wait, Will! Wait, Will! Alo! Yung father-in-law ko guys, nagpintura ng molding. Kinis-kinis ng ulo ng father-in-law ko guys. Oh, tingnan nyo. Ang cute! Pa! Pa! Daddy! Alalingi po dirino. Dad, wag kamay, Dad. Pak! Alaga ko ni Papa. Pero ito yung pinakagwapo guys. Eh. Yay!
To, natukan si Kian to ay.
Yay! Ito yung asawa ko guys na napakagwapo. Da. Sige, sige, usap pa.
Ngatal ba? Nga ko ba? Sabi mo?
Natukan si Kian.
Ang mga senyorito at senyorita sa amin. Oh.
Eh. Uy! Yan yung papa ng dalawang dalaga sa kusina, guys, na naghugas ng plato. Si Yoyoy, hindi Revillame ha. Makigangay, hindi Yoyoy Revillame. Bigyan ng jacket yan! Mateng! Asa ang konting antipara? Ni Romel. Uy!
So, good morning guys. Ito na tayo maglinis ng paglilinis ang color pink ang kwarto ko sa asawa. So, yan. From off-white to blue color na may pa-gold-gold dyan sa molding. Tapos yung ceiling puti. Tapos yung cabinet niya sa wakas may own study table niya. Nilagyan ng color orange sa may mga gilid-gilid. Kasi yung table niya, yung gaming chair niya is color orange. So, nilagyan namin ng orange para partner naman siya. So, gusto ko lang i-shoutout yung brother-in-law ko at saka yung asawa niya na si Maymay at Michael. Thank you so much guys. Kasi napakagandang arrangement talaga ng room namin. So, yan. Napakalinis, napakagandang tingnan, maliwalas. Thank you so much guys. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye.